Another day, another vlog! Good morning everyone! Samahan niyo ako at bibiyahe tayo ngayon ng Alfonso, Cavite. Ma-virginin ko na nga ang aking bagong luggage. At syempre kahit isang oras kalahati lang yung tulog ko, kailangan maganda tayo mga sis. Para naman hindi tayo napaghahalata na pabulok na ano. Pero bago po kami dumiretso ng Alfonso, Cavite, ay dumaan muna kami dito sa BGC para mag-ocular sa isang condo. May mga area upholstery po kami mga gamit doon. At sa parking pa lang, alam ko mahihirapan kami mag-pick up at mag-deliver ng mga items. Pero syempre, kami pa ba laban? Nga po kapag mga condo po yung didelivera namin, ay naku talaga ino-ocular talaga namin yan. Napakahigpit pa naman dito. Alam mo yung para kang kinakahon. Pero dahil madalas naman po kami nagdi-deliver sa mga condo, kaya may idea na kami. Bawal po kasi mag-parking dyan, lalo truck ang dala mo. Kailangan mo din ng permit, kailangan namin i-check ang elevator. Karamihan po kasi sa mga condo ay maliliit lang po ang mga elevator. Pero sabi naman po na nag-a-assist sa amin, may mga elevator naman daw po dyan na service. At may mga araw lang din po na po pwede mag-pick up or mag-deliver, lalo ka magagawin ka sa loob ng condo. So hindi muna po ako mag-vlog dito dahil ang gusto po ng may-ari ay kapag ka maayos na isa ko na lang kukunan. Pero try ko na lang din po pagka pick up namin ng mga items nila kung pumayag si ma'am na naka-video. Dahil marami po mga nag-i-inquire sa amin na naka-condo para may idea rin kayo. At dumiretso na nga kami ng biyahe pero stop over muna kami para mag-almusal. Wala halos mga karinderya dito kaya ang bagsak namin, Jollibee na naman. At ang oras nga po ay 10:35 na ng umaga. Bale kasama ko nga pala ngayon dito si Nana Cooks. Nasa 3.5 months din po kami hindi nagkita. Touchdown! Nandito na kami ngayon sa Alfonso, Cavite. And alas 2 mahigit na ng hapon kami nakarating dahil napaka-traffic. Tapos may mga experience din kami ng konting sita-sita dahil yung way po talaga papunta dito, may kahigpitan lalo na kapag may top load ka. Kung mga 3 to 4 days nga po kami dito kaya nagdala na rin kami ng electric fan. Bale mag-i-install po kasi kami dito ng curtain. At lahat nga po ng mga furnitures po dito ay kami po ang gumawa. And shout out po kay Madam Dali and kay Seth. Alam ko po na excited na sila na makita yung kanilang dream house soon. Dala-dala nga uli namin tong makina dahil hindi po talaga po pwede natatahi namin ng kurtina at ikakabit na lang namin. Magkaiba po kasi ito kaysa mga ordinaryong kurtina na nakikita ninyo. At dahil bagong retouch nga po yung bahay nila, ay nilagyan namin ng mga cartoons itong hagdanan. Pero dati na po siyang mayroon, dinagdagan lang namin para sure na sure. May mga ilalagay po kami dyang scaffolding and akyat baba po kami dyan. Sa mga ganitong sitwasyon, hindi naman na kailangan sabihin ng may-ari na ingatan mo yung bahay. Sa mga katulad ko na ganito ang trabaho or ganito ang business, kailangan po alam na natin yan. Kaya ako paulit-ulit ko sinasabihan ang mga boys, yung mga team ko na yung malasakit sa mga bahay na dinidelibera namin ay sobrang napaka-importante. Pagpasok ng tsinelas, paggamit ng ilaw tubig, ni-briefing ko po talaga sila dyan dahil sapak sa akin pag hindi sumunod. Charot lang. Napakaseryoso nyo naman sa buhay. Huwag kayong ganyan, maaga kayong mabubulok. At sinabi nga po sa amin na may-ari ng bahay na pwede po namin gamitin ang dirty kitchen. Kaya pumunta po ako agad ng Alfonso Market para mamili ng pwede naming lutuin. Buti na nga lang at kasama ko rin si Nana Cook dahil alam ko naman hindi makakatiis yan at magluluto at magluluto yan. Kaya napakaswerte ko rin talaga kasi naging kaibigan ko si Nana Cooks. Nakakain ko yung mga kinokontent niya. Kaya sinasabi ko sa inyo kung kayo naghahanap ng kaibigan, jojowain, tutropahin, kailangan magaling magluto. Uy! Pauwi na nga kami dyan at nag-e-enjoy ako dito sa sunset. Alam niyo, ang gandang manirahan dito sa lugar na to, kaya lang mahal ang mga lote dito. Kahit kasi siya probinsya, kumpleto. Shoota ka, buhay mo lang naman hindi kumpleto. Charot! Lalo ng ambience niya. Ayan, English-English ka na naman, shoota ka, tumigil ka. Pag ikaw na naman na mali ng English-English, itinan mo, pabash ka nang wala sa oras. Nakakita na naman nga ako ng pusang puti dito. Napaka-cute. At tararan, ito na yung binili namin. Mga gulay-gulay, mga sangkap-sangkap. At maraming maraming salamat po kay Madam dahil pumayag po siya na gamitin namin yung kanilang dirty kitchen. At bumili na nga rin ako dyan ng basahan, basurahan. Pero kagaya po na napapanood nyo sa mga video ko, iniiwan ko na din po yung pagkatapos na project namin. Nasabi ko nga sa inyo, di ba, ayoko talaga sa bahay ang makalat. Higit sa lahat, ayoko talaga ng madumi. Kasi sa katulad ko po na may allergic rhinitis, na-expose ako sa sobrang dumi, na-stress ako. Ay nako, hindi talaga ako makakapagtrabaho. Lagi-lagi ko na lang hawak yung maintenance ko na gamot na Synactive. At bumili nga rin ako dyan ng tabo. <laughs> Hahaha. At syempre, hindi mawawala yung plastic garbage dahil nga syempre marami kami, so marami rin ang basura. Ayoko talaga na may kasamang burara dahil pa nagkataon ay nako, itatapon din kita sa basurahan. At pinagmerienda ko nga muna ang mga team dyan dahil nakachempo kami ng bagong lutong tinapay sa palengke. At pagkatapos, nagready naman kami para sa dinner. At yun na nga, at si Nana Cooks po ang magluluto at tinulungan na nga namin si Jenny Jessa. Wala pa naman siyang tatahiin. At sinigang na baboy nga palulutuin na Nana Cooks dyan para may lakas ang mga boys kinabukasan. At habang nagluluto, may naglilinis kasi ayoko nga talaga na makalat, ganun. Nununtok po talaga ako ng wala sa oras. Charot! At sabi sa amin ni Ma'am, pwede daw kami maligo sa swimming pool. Kaya ang mga boys ay nag-chat muna dyan para daw may laban sila sa ginaw. Inumpisahan na nga ni Habi, palibasa, matibay sa lamig yan. Kahit kasi October pa lang, ang ginaw na dito. Napapalibutan nga po ng CCTV ang bahay na yan, kaya kitang-kita nila kung anong mga pinagagawa namin dito. Kaya kung nangungulangot ka o may gusto kang kamutin, ay naku, tumago ka muna, baka i-zoom nila ma'am at sir. Charot. At tingnan nyo naman si Habi, Diyos ko, di ko kaya yan. Ewan ko lang kinabukasan kung makapag-swimming ako. At nakapagluto na nga si Nana Cooks dahil marami nga yung binili namin baboy, kaya yung iba inadobo niya. Sabi ko nga sa kanila, ulam yan, ulam hindi pulutan. Dahil nga pagod maghapon at kinabukasan may trabaho na naman ulit, kaya inayos na namin ni Habi itong tutulugan namin ay pinagamit rin po sa amin nila ma. Maraming maraming salamat po talaga. Dahil kami nga mga ulit makakabiri din sa mga higaan nila, ay naku, kaya dala talaga kami ng pangsapin. Hindi naman nakakahiya sa may-ari ng bahay o sa room na gagamit nito. Hindi naman porke pinagamit sa atin, ay hindi na natin iingatan. At dahil nga bumagay ang bedsheet na yun na dala ko, ay iiwan ko na rin yan kay ma'am. Ay ko po sinasabihan ng mga kliyente ko na kapag gagamit kayo ng bedsheet, Laging white, tapos touch of kung ano mang kulay ng bed frame ninyo. Talaga ginigigil ninyo eh, makinig kayo. Pero the best pa rin talaga yung pure white lang. Kahit anong klase ng kulay ng bed frame yan. Para hindi na kayo mahirapan ng mga combination. At yung nakikita nyo na yan ay heater po yan. Lagi ko talaga dinadala yan kasi hindi naman ako sigurado kung may heater ang bahay na tutuluyan namin. Buti na nga lang talaga meron sila, ma'am. At may re-recommend ko nga pala ito sa inyo, oh, yung nabili ko sa Shopee. Disposable na towel. Screenshot nyo lang po yan. Hirap din kasi talaga na marami kang bit-bit. Babasain mo lang yan, pero ang gagawin ko dyan, ibababad ko para mabilis. So, wala pa namang 10 seconds, lalaki na yan, sis. Dahil sunod-sunod ang mga biyahe namin, kaya bibili pa ako ng marami yan. Kaya kung ikaw ay bumibiyahe, wag mo nang i-add to cart yan. I-check out mo na yan. And take note, hindi po yan maliit. Mas malaki pa yan sa hinaharap mo. Charot! So hanggang dito na lang, chiller. Sana po ay nag-enjoy kayo sa vlog na to. Everyday vlog po ako, kaya abangan niyo po yung mga ganap sa mga susunod pang video i-upload ko. Sa mga gusto pong umorder, nasa screen lang po ninyo ang aming contact number. Diyan lang po kayo mag-PPM at mag-ingat po kayo sa mga scammers dahil para po sila mga kabuti, dumadami. Price po ng mga items na may depende sa size, depende sa design, at depende po sa inyo kung kuripot ka, barat ka, ganun. Again, thank you for watching and see you on my next vlog. Subscribe ka na!